Araw-araw na mga salita ng Diyos. Ako ay matuwid, ako ay matapat, at ako ang Diyos na sumusuri sa kaibuturan ng puso ng tao. Ibubunyag ko agad kung sino ang totoo at kung sino ang huwad. Huwag kang mangamba. Lahat ng bagay ay kumikilos ayon sa aking oras. Sino ang tunay na naghahangad sa akin? Sino ang hindi? Sasabihin ko sa inyo isa-isa. Siguraduhin lamang ninyong kumain ng mabuti, uminom ng mabuti, at lumapit sa akin kapag kayo ay nasa presensya ko, at ako mismo ang gagawa ng aking gawain. Huwag kayong labis na masabik sa mga agarang resulta. Ang aking gawain ay hindi isang bagay na maisasagawa agad-agad. Nakapaloob dito ang aking mga hakbang at ang aking karunungan, at iyan ang dahilan kung kaya mabubunyag ang aking karunungan. Hahayaan ko kayong makita kung ano ang ginagawa ng aking mga kamay, ang pagpaparusa sa kasamaan at paggantimpala sa kabutihan. Ako ay talagang walang pinapaboran na kahit na sino. Ikaw na tapat na nagmamahal sa akin, tapat kitang mamahalin. At yaon namang mga hindi tapat na nagmamahal sa akin, ang aking puot ay mamamalagi magpakailanman sa kanila, upang maalala nila magpakailanman na ako ang tunay na Diyos, ang Diyos na sumusuri sa kaibuturan ng puso ng tao. Huwag kang kumilos ng isang paraan kapag kaharap ang kapwa, ngunit ibang paraan kapag nakatalikod sila. Malinaw kong nakikita ang lahat ng ginagawa mo, at kahit malinlang mo ang iba, hindi mo ako malilinlang. Malinaw kong nakikita iyong lahat. Hindi posibleng maitago mo ang anumang bagay. Ang lahat ay nasa aking mga kamay. Huwag mong isiping napakatalino mo dahil nagagawa mong makinabang mula sa mga munti mong pagmamanipula. Sinasabi ko sa iyo, gaano man karaming plano ang gawin ng tao, libo-libo man o sampu-sampung libo, sa huli ay hindi sila makatatakas mula sa aking palad.
Lahat ng bagay ay kontrolado ng aking mga kamay, lalo naman ang isang tao. Huwag mo akong subukang iwasan o pagtaguan. Huwag mong subukang manlinlang o magtago. Maaari kayang hindi mo pa rin nakikita na ang aking maluwalhating mukha, ang aking puot at aking paghatol ay naibunyag na sa madla? Sino mang hindi nagnanais sa akin ng tapat, agad at walang awa ko silang hahatulan. Ang aking awa ay umabot na sa sukdulan. Wala nang natitira pa roon. Huwag na kayong maging mga paimbabaw at itigil na ninyo ang inyong mga gawing mararahas at pabaya. Anak ko, mag-ingat ka. Gumugol ka ng higit na panahon sa presensya ko at ako ang bahala sa iyo. Huwag kang matakot. Dalhin mo ang aking matalas na espadang kabilaan ang talim at, nang naaayon sa aking kalooban, kalabanin mo si Satanas hanggang sa katapusan. Pangangalagaan kita. Huwag kang mag-alala. Lahat ng bagay na nakakubli ay mabubuksan at mabubunyag. Ako ang araw na nagbibigay liwanag. Nililiwanagan ng walang humpay ang buong kadiliman. Ang aking paghatol ay sumapit na ng lubusan. Ang iglesia ay isang lugar ng digmaan. Dapat ninyong lahat ihanda ang inyong mga sarili at ilaan ang iyong buong pagkatao sa panghuling labanan na magpapasya. Tiyak na pangangalagaan kita upang makalaban ka ng mabuti at matagumpay para sa akin. Mag-ingat ka. Ang puso ng mga tao ngayon ay mapanlinlang at di mahuhulaan, at wala silang paraan para makuha ang tiwala ng ibang tao. Ako lamang ang lubos na para sa inyo. Walang panlilinlang sa akin. Sumandal lang kayo sa akin. Tiyak na magiging matagumpay ang aking mga anak sa panghuling labanan na magpapasya at si Satanas ay tiyak na tiyak na lalabas at maghihingalo. Huwag kang matakot.
Ako ang iyong kapangyarihan at ako ang iyong lahat. Huwag mong isipin ng paulit-ulit ang mga bagay-bagay. Hindi mo mahaharap ang ganoon karaming isipin. Nasabi ko na noon, hindi ko na kayo aakayin sa landas sapagkat gahol na sa panahon. Wala na akong oras para hatakin kayo sa tainga at babalaan kayo sa lahat ng oras. Ito ay hindi posible. Tapusin na lang ninyo ang inyong mga paghahanda para sa labanan. Ganap na pananagutan kita. Ang lahat ng bagay ay nasa aking mga kamay. Ito ay isang labanang hanggang kamatayan, at ang isang panig o ang kabila ay tiyak na mamamatay. Ngunit dapat maging malinaw sa iyo ito. Ako ay kailanmang matagumpay at hindi natalo, at si Satanas ay tiyak na mamamatay. Ito ang aking paraan, ang aking gawain, ang aking kalooban, at ang aking plano. Tapos na. Lahat ay tapos na. Huwag kang panghinaan ng loob o matakot. Ako kasama mo at ikaw kasama ko ay magiging mga hari magpakailanman. Ang aking mga salita kapag nasambit na ay hindi magbabago kailanman, at malapit na kayong abutan ng mga pangyayari. Maging mapagmasid. Dapat ninyong pag-isipan ang bawat salita. Huwag na kayong maging malabo tungkol sa aking mga salita. Dapat kayong maging malinaw tungkol sa mga ito. Dapat ninyong tandaan, gugulin ninyo hangga't maaari ang panahon ninyo sa presensya ko.